Talo yung bulik talaga dito. Kasi nung So magandang hapon ulit mga kasabong, Bongasud T V ulit nagbabalik. So isi-share ko lang po sa inyo yung aking manok ito. Maganda to. Parang tubain to, tubain. Ang kulay nito tubain, hindi pula. Ito. Yung mga paboritong talunin nito na ano kulay is balaw, yung bulik. Maganda. Yung bulik dito hindi nakaka ano, hindi nakaka-score dito. So talo yung bulik talaga dito. Kasi nung nakarang laban nito, bulik yung ano niya. Bulik yung mga nakalaban niya. So nakadalawang bulik na to. Paborito niya yung bulik talaga. Yung tubain. Tubain kasi to eh. Tapos ito po yung mai share ko sa inyo. Yung manok na ito, merong kaliskis na ano, na paningit. Mayroong kaliskis na paningit. Ipapakita ko sa inyo mga kasa-, mga kasabong. Ito pa siya. Yan. Yung nasa gitna. Ito. Yan. Yung nasa gitna na yan, yan yung paningit na kaliskis. So pag tumira to, mga dalawang tira, isa o hanggang dalawang tira, nakakapatama kagad. So, tangkad din. Nung nanalo to, ito yung ano, yung ano yung sugat niya. Yung pangalawang panalo niya. Yung sugat niya lang yung ano, yung paa niya o yung daliri ito. Yung sali, sariling yung ito. Ito lang. Yung sariling kuwan lang nakasugat sa kanya, yung sariling ano, yung bulang. So hanggang dito na lang mga kasabong. So paki-like and subscribe na rin para sa ano. So mga kasabong, paano na lang pa like and subscribe para ma-update tayo sa ating mga susunod na video na i-upload. Thank you.